Sunod po ng mga kasong kinahaharap ni former o ni dating Cebu City Mayor Mike Rama, mas magiging desidido ito ngayon na ipanalo ang kanyang kandidatura sa darating na eleksyon. Si Eileen Navarro mula sa Cebu sa detalye.
Hindi ako susuko. Tuloy ang laban. Ito ang binigyang diin ng elected mayor ng Cebu City na si Mayor Mike Rama kasunod ng makailang beses na kanyang dismissal sa serbisyo mula sa Office of the Ombudsman. Dahil anya sa matinding panggigipit na nararanasan, desidido itong ipanalo ang kanyang laban. Anya, kamatayan lamang ang makapagpapahinto sa kanyang kandidatura bilang alkalde ng Cebu City.
I have not done anything wrong. God is my witness. What's next? How many dismissal that is forthcoming? But I'm telling you, only death can stop me from running. And I fear no one except God, of course, my wife.
Kahapon sa isang forum, kinumpirma ni Mayor Mike Rama na may inilabas na na warrant of arrest laban sa kanya kaugnay ng kasong nepotismo. Nadiskubre ng legal team ni Rama na may inilabas na electronic warrant of arrest online noong Marso onse taong kasalukuyan na inisyo sa San Carlos City, Negros Occidental.
It was being monitored that it was present in San Carlos City. Fast forward, I have to be attending that situation with much, much circumspection. Then came that the warrant has been signed. Are you following? That means anywhere I will be available, they can just handcuff me.
Napag-alamang inakyat ng Office of the Ombudsman ang kasong nepotismo sa korte at inaakusahan ng alkalde ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Si Rama ay agad namang nagbayad ng piyansa na nagkakahalaga ng two hundred seventy thousand pesos sa isang korte sa Cebu City. Ayon kay Attorney Colin Rosell, legal counsel ni Rama, ang nepotismo ay hindi isang kriminal na pagkakasala at ang tinutukoy ng mga bayaw ni Mayor Rama ay nagtatrabaho na sa City Hall bago pa man siya umupo bilang alkalde.
Iya, nagpost nag bail.
The same the same day.
Nagpost nag bail kay bailable man na siya nga offense, klaro man na siya. Unya ang pangutana ganiha nga nganong nahimong kriminal ang nepotism, nga klaro man na dili man na siya criminal case, di ba? Norm ra man ang nepotism. Dili na siya criminal case. Pero ila man ning gi-convert into violation sa Republic Act thirty nineteen anti-graft nga kuno ay nag nagkuan ka, nag-take advantage ka, no? Undue advantage, giving undue advantage kay kuno gi-hire man ang mga parente, no?
Kuno, pero wa sa nila nabutang nga ang parente diha na daan. So unsaon nimo pagka-advantage nga diha naman na daan? Sa ato pa ikaw may muko sa disadvantage ang mga parente diha na daan before pa na mayor si Mayor Mike Rama.
Una nang inakusahan si Rama ng nepotismo matapos umanong i-appoint ang dalawang bayaw nito at binigyan umano ng posisyon sa Cebu City Hall, bagay na pinabulaanan ni Rama. Bukod sa anti-graft case sa nepotismo na kinakaharap ng dating alkalde, naglabas na naman ulit ng dismissal ang Office of the Ombudsman laban kay Rama kaugnay sa multi-million garbage deal na inaprobahan nito noong two thousand twenty-one sa kabila ng state of emergency dahil sa COVID nineteen. Sa kabila ng mga hamon sa legalidad, nananatiling determinado si Rama na ipagpatuloy ang kanyang kampanya bilang alkalde ng syudad. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Eileen Navarro, S M N I News.